Pitong establishmento din negosyo sa Kamalig Albay ang binisita kan personahis kan social security system kasubagong aga. Ini katakod sa indang nagpapadagos na relief afforded to challenge employers or Raise campaign na obhetong mapanimbag ang mga delinquenting employers sa nasambit na banwaan. Kabali sa mga nasampulan kang SSS, iyo ang Outlet, Bakery, Canteen, Laundry Shop Asin in Milk Tea Shop. Sigun kay Elinita Samblero, Vice President kang SSS Bicol, 234,000 pesos ang total na makokolekta ninda sa pitong establishmento. Pagdudoon niya, da isin ng negosyo. Magsadayo da kulang negosyo basta may bayolasyon sa indaining si Serbihan in race order. Compared to the previous race we have conducted, uh, siguro na-observe nyo, inili namin yung within that, buong kung saan maraming tao. And ah... Uh, yun na nga, aside from they are not registered, magkakalapit din sila. In fact, parang ito lang yung time na naglalakad lang tayo. So, gusto namin din maipa, may vote doon sa uh, locality na uh, yung, yung SSS. Uh, ito yung na-identify lang namin, but most of the time, na hindi namin nakikita dito sa reports we are may uh, Mayke, yung mga pupunta na lang sa amin dahil nakita nila that we have conducted race hereby. Sa datos kang SSS Bicol, pun Agosto 31 ka nakaaging taon, 178 delinquenting employers ang sa indang sinuso. Alaga 33 pa na sa mga ini na kapagbayad, kung sa in total na 10.5 million pesos ang nakolekta na kang SSS. Total na 2,027 naman ang naitalang apiktadong empleyado. Meron po, there are some employers po na initially are listed in the employer subjected to raise. When, when they learn that there will be raise tomorrow, some of them go uh, go to the office and settle. So that's how effective it is. Mientras tanto, pinsingal daw naman ang ipigtaong palugid kang SSS sa mga nasampulan na employers. Para sa mabaretang tatakdikol, may aranggo.